Oh, Sean.
Audio Jungle. Audio Jungle.
So ayan guys, uh, magandang hapon. Nandito tayo muli sa dulong spot na pinupuntahan natin. Ayan. So, may nag-invite sa atin si Master Michael. Ayan, si Master Michael Odjongon. So, dinalaw pa niya tayo dito sa Casiguran. Kasama rin yung kanyang misis, si Ma'am Gladys, si Adolf at si Lex. So magpi-fishing kami dito. So time check, three seventeen, sakto lang. So gamit nating setup, ah, medium pa rin. Ayan, susubukan lang natin kung may mahuhuli. Dito, dito nga pala gaganapin yung tournament sa darating na May twenty-five. Dito. Try namin dito. Huli. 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 <laughs> Malikot. Ano kaya to? Ay! Barakuda. Barakuda. Hmm. Sigang kaya na barakuda ka. Oo, oo, oo. Oh, pinahabol ang bluefin. Huwag mong kakagatin, bluefin. Huwag mong kakagatin, bluefin. Pina gusto mong kagatin ng bluefin. Ang aking galunggong. Mm. Gusto kagatin ng bluefin. Ang laki lang. Ah. Kakagatin pa. Laki oh. Pinakamalaking tangigi na huli ko. Ang laki naman nito. Oh. Hmm.
Oh, may mga tamang anong bluefin, no? Gas-gas. Malaki-laki rin. Walang amoy. Ano kayang lasa nito? Ulamin namin mamaya. Oh, may isa na kaming pang-ulam. Huh. Laki-laki eh. Oh. Ah. Mamaya na ng bluefin. Laking tangigi. Oh. Siguro dalawang paa ko rin. Yan. Talian natin, baka abutin ng alon. Abot tayo ng alon dito eh. Mm-hmm. Mga kuwan din siya. Dalawang kiluhan. Good. Hmm. Okay. Oh. Sean. Ah, iikot ata niya doon ah. Pag inikot niya, ikutan ko rin yan. Oh. Hmm. Bigat. Di bali to. Hmm. Sabi lang eh. Oh. Hmm. Bluefin. Oh. Oh. Hop, hop, hop. Problema natin. Baka madunit tayo dito.
Hanap natin ang magandang pwesto. Dito. Dito, dito. Hop. Hop. Oh, diyan ka lang. Hindi ka pwedeng lumabas dyan. Nako. Assist na lang. Mhm. Oh. Oh. Hop. Dito, dito, dito. Hop. Pag bumara ka dyan. Oh. Yes, napapakawalan. Mm. Ang hirap iland. Ha. Sobrang hirap. Delikado. Napakadelikado ng spot. Ah. So, nakahuli tayo ng isang bluefin trevally. Mga three kilos din to siguro. Woo! Yun o. Gamit natin yung jig from ah uh, Carrasco Tackle. Ay, unat yung kuwang ko. Hindi kasi upgraded yung mga jig ni Special Carrasco Tackle. Buti yung uh, treble hook ang bumawi. Angatan natin. Ha. Kasi hindi nabot ng alon. Buti hindi nagasgas yung leader line natin. Ha, kumuhan tayo, inikutan. Siguro mga three kilos din to. Na magandang tama niya ng kuan. Assist ko. Hmm. Hmm, malaki-laki rin. So, siguro ang pinakamalaking huli natin ngayong taon. Hmm. Palobat ng ating camera. Oh. Ah. Ah. Ha. Kaya nga pinahirapan ako nito. Pinahirapan. Oo. Pero maghagis lang din tayo habang papunta doon.
So ayan guys, time check, six eight p m So maliwanag pa pero medyo malayo-layo pa lalakarin namin. Mga pala huli natin. Isang malaking tangigi at isang malaking bluefin. So maghagis lang din kami habang pauwi. Fish on. Ano kaya to? Oh. Mm. Oh. Mm. Malaki. Mm. Unhook. Unhook. Sayang. Pangatlo sana yon na malaki. Hindi napuruhan. <laughs> Lapitan na nga. Yan guys, uh, good morning. Time check five eighteen. Yan, medyo high tide pa. Pero makakadaan naman na kami doon. So mga kasama namin, medium setup pa rin yung gamitin natin. Yan, kasama kami dalawang aso. Ang laki ko. Ligo ng ligo. At yung kanilang pusa. <laughs> Si pusa, ah, natakot sa tubig. Takot. Oh, ayan. So mga kasama namin dito sa spot. So saglit lang din kami magpi-fishing dahil sobrang init mamaya. Kaya siguro mga nine nandito na din kami. Bago, bago mag nine. Para madagdagan pa yung huli natin. So ayan guys, uh, paalis na rin kami. Time check, three thirteen p m Wala akong nahuli ngayong araw. Pang day one lang talaga ako. So laging sa ikalawang araw, bihira ako makahuli ng pan.
Alas singko. Alas singko.
Ayan, kasama natin.
Mas malaki yung kuha ni Berto. Ilang kilo yun?
Kahapon, mga kulang, mga tatluhan yun.
Laki. Wari.
Mahigit, yan.
Hindi ako natin.
Ito naman may nahuli si Kuya Ronron sa trolling.
Huh?
G T. Yan o. Nice.
Ayos ah. Ayos.
May ulam na naman. <laughs> So hanggang sa muli guys. Sana, wag sana kayong magsawang sumuporta sa aking fishing adventures.